Magandang araw po mga kababayan. Ito po si CowboyBarbero. Nakita po natin dito si Tatay Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo, Tatay Ronaldo. Taga pala, Palawan. Matagal na daw dito sa Olongapo ngayon. Ano na siya, nag mapalimos na siya. Nakita natin ngayon dito sa malapit sa ulo ng Apo, kaya gupitan ko na yung CowboyBarbero ng libreng gupit at bigyan natin siya ng pangkain niya.
Tama.
Ayan. Barbers daw ang gusto niyang gupit. May konting buntot ah. Itira natin yan. Itira ko yung buntot mo. Sige. May tatlong anak daw si Tatay Ronaldo, pero hiwa-hiwalay sila. Siya lang ang naiwan dito sa Olongapo. Siya ay nakatira dito sa ilalim ng tulay, dito sa Marikit. Gupitan daw natin ng barbers kasi barbers gusto niya. Pang ano. Ito po yung libreng serbisyo ni CowboyBarbero sa mga kababayan natin, ano, mga homeless. Tumingin ka doon sa kamera. Yan. Tingnan mo yung kamera. Pag makita nila kagwapuhan mo. Ilang taon na po kayo? fifty-five years old si Tatay Ronaldo. Siya ay taga Palawan. Ang layo naman na nandito na daw siya nung panahon ng mga kano, ng loob ng base. Hindi ka pa tumatambay sa Marikit?
Wala, tulay lang ako.
Dito lang?
Tulay, tulay.
Ba't ngayon ka lang nakita dito?
Hindi na, lagi ako dito. Hindi lang, gabi ginagabi na nga ako. Paikot, ganun lang ako, paikot.
Ah, umiikot ka dyan.
Oo. Kaya maganda, bigyan niya ang damit, ha, maganda ha.
Ha?
Bigyan niya ang damit pag ano. Kasi, kaya pulot ko lang din yung basura, yung madamit ko eh.
Oo, damit.
Nang, nangalakal kasi ako eh.
Sige.
Kuha ko.
Oo, mga kababayan, si Tatay Ronaldo nagre-request ng damit. Kung pwedeng maglambing sa inyo mga ka, mga viewers.
Pwede kayong magbigay sa kanya dito. Nandito siya sa ilalim ng tulay sa Marikit. O kaya i-message nyo ako at dalhin natin sa kanya ang damit. At i-share rin yung video ito, baka makita yung mga anak niya. Yung anak mo nasa ilan? Sa Mindoro.
Oo.
Saka silang dalawa, ay tatlo.
Hindi. Hindi nasa ano, nasa sa Mambalay.
Na?
Sa Mambalay yun siya.
Sa Pangpalay.
Oo, panay. Eh, mapunta, wala man akong mapait pasalubong man lang na kayo na.
Pero ayaw mo umuwi doon.
Ah.
Gusto mo umuwi.
Ah, pasalubong ko lang sana.
Ayan, gwapo na si tatay. Oh. Ipor din yung gupit niya. Gupit ng ipor, yung may buntot. <laughs> Katulad ni tatay, ano, April Boy. Oh, ayan.
Yun na.
So, anong sabihin mo? Mag, yan.
Ay, salamat na marami. Sana, man, anak, makita nyo ako, pakipunta, pasyalan nyo ako dito.
Sa mga anak mo, kumustahan mo sila.
Manang, namiss ko kanina rin kayo eh.
Oh, namimiss niya daw kayo mga
Ay, kung natanong nila na siya, hindi sa nanay niyo, punta tayo sa Bongga ko.
anak niya. Nandito siya sa Olongapo ngayon, mag-isa. At nakatira sa ilalim ng tulay si Tatay Ronaldo.
Kumusta na kayo yun?
Ano po ang pangalan yung anak niyo?
Yung Jeremy, Jeremy,
Na? Jeremy. Saka yung babae.
Inday.
Jeremy at Inday.
Ah, Inday Fernandez.
Tapos yung isa.
Ay, ano, ala, hindi ko na namin, umal, iba nung balik siya.
Ay, si Jeremy at Inday. Ano ang apelyido?
Fernandez.
Fernandez. Oh.
Inday Fernandez. Jeremy.
Inday Fernandez at Jeremy Fernandez. Ito po si tatay ninyo dito sa Olongapo ngayon.
Inday ko.
At ginupitan po ni Cowboy Barbero. Nakatira ngayon siya sa ilalim ng tulay dito sa Marikit, Olongapo City. Ngayon, bigyan po natin siya ng pangkain niya ngayon. God bless at isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kababayan.
Marami.
Ito tayo, pangkain mo. Yan.